Kung may planeta na nagtitinda ng gamot, anong planeta naman ang kabilang sa ganito? Sige nga mga kabagkat, mag-shoutout tayo mga kabagkat. Matagal-tagal na tayo hindi nag-shoutout. Shoutout sa iyo kabagkat Shinita Bella, nasa ibang bansa to mga kabagkat. Paki-follow naman po siya mga kabagkat once na mapadaan sa wall ninyo, no po. And mag-ingat po dyan sa, sa Europe. Sa Europe to eh. And si kabagkat Meli Ruth uh, Gamason Tianyo, uh, isang kumare ko to mga kabagkat. And paki-follow, paki-follow din po siya mga kabagkat once na mapadaan po sa wall ninyo mga kabagkat. Luis de la Cruz, yung nagbabantay dyan sa gym kung saan ako naglalaro paminsan-minsan mga kabagkat. Si kabagkat Junel Harilia Austria, isang vlogger din to mga kabagkat na dito mismo sa Olongapo. Paki-follow naman po siya mga kabagkat once na mapadaan sa wall ninyo. Si Mark Anthony uh, Bagsik. Ayan, napakabagsik naman ng pangalan nito. Tropa namin to mga kabagkat, kasama namin sa gym. Sherwin Calaguas, yo, kasama ulit sa gym to mga kabagkat, si Sherwin. And si B U Gallardo, paki-follow naman po siya mga kabagkat once na dumaan dyan sa wall ninyo. Si Katrina Ashley, ayan, uh, isang katrabaho namin to mga kabagkat, pero nag last night kanina dahil babalik na sa kanila kasi pagpapatuloy niya yung kanyang pag-aaral niya. So mag-aral mabuti, Katrina Ashley. Zed Gonzalez, dating clerk namin to mga kabagkat. And si Jumel Molina, shout out sa'yo kabagis. Si Leila Apostol. Si Joey Shubal Castillo. Uh, Teneza Alex. Melvin Teneza, yung magkapatid yun mga kabagkat. Shout out po sa inyo. Uh, nung Alex and Mox. Mox kasi yung pangalan ng ano, uh, kapatid niya na si Melvin. A K A lang po niya yun mga kabagkat. And si Ernie Teneza. Taeza, I should say. Sorry, sorry, sorry po. Si J R Javier. Genevieve Tamo. Pinsan ko ito mga kabagkat. Pinsan buo. Si Ryan Molina. Yung brother ko ito mga kabagkat. Si Clay Mark Kenneth Terenal. Ayan, paki-follow din po siya mga kabagkat once na dumaan sa wall ninyo, no po. Si Leo Carreño. Paki-follow din po siya mga kabagkat once na dumaan sa wall ninyo. Si Junet Yap. Kumpare ko ito mga kabagkat na taga dito sa Olongapo. Si Tamo Romel. Ayan, paki-follow naman po siya mga kabagkat. Ano po, once na mapadaan sa wall ninyo. Uh, nag-vlog-vlog din to mga kabagkat. So, yun lang po muna mga kabagkat. And sana uh, one, may makakuha sa inyo ng tama. So, yun lang po muna mga kabagkat.